Paano po ang gagawin? Halimbawa, nagtaas ang sahod noong June 16, 2024 ng 40 pesos. Hanggang ngayon, wala pa din nabibigay daw. 3 months na na pondo bago mag 610. So, I assume ito ay NCR, no? Yan yung wage order number 24. Nasabi, dapat nung June 16, magtataas na ng 40 pesos yung minimum wage. Ngayon, kung it took 3 months pa bago itaas yung inyong sahod, dapat bigyan kayo ng tinatawag na salary differentials ng kumpanya. Ibig sabihin, dapat computein yung 40 pesos kada araw dapat na pinasok mo from June 16 hanggang doon sa kung kailan lang in-adjust yung iyong sweldo. Dapat ibigay yon pabalik, no, ng inyong employer. Kasi kapag ka hindi, yan ay pwede kayong magkaso sa NLRC, no, ng salary differentials. Ang penalty dyan sa mga kumpanya na hindi tumupad dyan ay doble. Kung kunwari, pag kinumpute mo yung 40 pesos sa 3 buwan, eh kunwari lang ha, kunwari 2,000. So, dapat bayaran kayo ng 4,000 kapag ka hindi.